Ang gandang ibon!
Mga bahay namin ito.
Isang zombie panicky! Dracula, alis dyan! Mahahawa ako!
Tingnan kita mga bahay.
Ba't mo?
Sa ikaranawan lang. Resolver tacketing NID.
Ano ito?
I-decoration net annoyed by ayon sa tanong estilo.
Kaya ano? Ay naku!
Zombie, ano ang ginagawa mo?
Hello! Hindi ako pwedeng nandito.
Hindi!
Ano ba to?
Pakiusap!
Bueno! Masama yun! Isang kakaibang tao! Salamat! Hinagis ka niya, hindi ba?
Wow!
Mas mabuting bagay!
Tara na! Pasensya na. Tingnan natin ang mga in-order ko. Tama, isang flamethrower. Kailangan kong pinturahan ng itim ang bahay ko. Pero, bakit ko pa pipinturahan kung pwede ko namang prito ang bahay ko ng kaunti?
Hindi maaari! Kadiri!
Naging perpektong itim ang bahay ko. Ngayon, kailangan nating palamutian ito ng buto. Ilan dito at ilan doon. Kailangan kong takpan ang bubong ng mga sapot ng gagamba. Alam ko ang isang astig na spell na magpapatawag ng maraming gagamba dito. Halika na, mga mahal ko. Trabaho na. Magaling. Sino ito? Ang braso ng kalansay. Hindi ito magiging labis. Kakabit sa inasyon sa bubong.
Ano? Hindi makapaghintay.
Hoy zombie, ibigay mo sa akin ang buto ko.
Pero, napakasarap! Miyerkules, hindi maganda ang mood niya ngayon. Tama yon! Oras na para tingnan kung ano ang dapat kong gawin. Huh? Pwede kong tawagan ang mga kaibigan ko. Pwede mo ba akong tulungan? Naghihintay.
Walang ano.
Suntok sakong at hakbang!
Iwanan ko ang kaibigan ko.
Nagluluto ako.
Astig na lapida. Wala ako niyan.
Wow.
Ang himbing ng tulog ko. Nandito ako kasama mo. Kamusta?
Umaasa akong hindi ko pa nakakalimutan kung paano maging tagapagtayo. Matagal na kitang hindi nakikita sa kailaliman. Sige, simulan na ang trabaho.
Tara, kunin na natin.
Paborito kong kulay na berde. Pipinturahan natin ng berde ang bahay.
Mahilig ako sa buhay. Tara na! Tara na!
Marumi ang mga kamay ko.
Trabaho ko ito. Perfect! Tingnan mo ang dekorasyon na yan. Salamat, kaibigan! Uumpisahan na natin ngayon. Ikakabit ang zombie.
May kasunduan na tayo. Itatapon na natin ito.
Halika na, Mal. Makinis ba?
At Miss Law.
Isang magandang karatula.
Hindi. Ganito?
Cool! Siguro parang...
Salamat sa panonood.
Wow! Naku!
Oh. Babayaran mo ba ako?
Oh, sandali lang. Salamat.
Oh.
Paalam! Oh, bumalik sa ilalim.
Ikaw ang nasa lupa. Ako. Ang salamin? Ang bahay ko na? Ang dekorasyon?
Tingnan ng sining.
Ikabit pa natin ang ilang detalye.
Maganda!
Wow! Isang kabute! Kamangha-mangha!
Ay, kapani-pani wala.
Anong nangyayari?
Dako ang kadiri!
Dapat kong pinturahan ang pula ang bahay. Marami akong dugo. Pwede nating pinturahan ang pula ang bahay. Perfecto.
Talaga?
Oh, tingnan mo ang dugo kumakalat kahit saan.
Alaan ako ang mga sisiw ng paniki ko. Hayaan ko silang gawin ang trabaho. Oh, perfecto! Ilang parol! Isang tanda! Hindi ko kailangan ng araw dito!
Alam kong mahal mo. Ang gandang bahay.
Good night. Hindi ko alam.
Ang cute mo namang gagamba. Ano ang gusto mo, Thing? Ano yon? Gusto mo ng bahay para sa iyong sarili? Sige, gagawa ako ng bahay para sa'yo. Pero kailangan mong tumulong sa akin. Dalin mo ang kahon doon. Bilis na, dale. Dala mo ba? Kakailanganin ko ng itim na quartz at glue gun para sa bahay mo. Para gumawa ng bahay.
Yan ay para sa isang bagay. Kailangan natin...
Saudis pantiza tabla. Bituang failure did its kolektahin ng lahat.
Pakiusap! Tumigil ka sa pagkain!
At ngayon, itag natin ang damuhan.
Ons done for Fuji Subai, Moisture apakabibigat name ng iba una ito. Mas mabuti ng magpatuloy.
Ay, oh, hello kaibigan ko.
Ring a sa my Liam. Ting main is perfect.
Ah, oo. Talagang kailangan natin ng pangselyo ng sulat. Ano itong sulat? Mahal kita? Mula kanino? Ay, naku! Galing ba ito sa zombie? Ha? Parang Totoo?
Bakit hindi mo?
Paano ko makukuha ang pagmamahal niya?
May ideya ako para sa isang mailbox.
Pandilig na lata! Makakakuha ako ng letsugas mula sa Pransya!
Hi, dinala ko sa iyo ang mga liham. Naalala ko ang iyong...
Alamat na sayaw.
Tigilan mo na yan.
Paalam! Oh, may liham para sa'yo, Ginoo. Miss! Okay, yan ay kakilakilabot. Paalam! Dracula, ang mga iyon ba ay totoong bagay? Hindi ko alam.
Oh.
Makakatulong talaga ang martilyo. Tignan natin. Chainsaw? Hindi. Hindi ito gumagana.
Walang gumagana! Ako ang tunay na Dracula.
Oh, Chris.
Pasensya na. Ang gandang bahay!
Mayroon akong... Naku po! Ano yon? Araw yon! Nakakadiri.
Simulan mo na!
Uy! Liwanag sa bahay! Tama. Wala akong ginawa na repair sa loob ng bahay. Tiyak na kailangan ng pagbabago dito.
Salamat!
Pinturahan natin ng pula ang mga pader. Ang paborito kong kulay! Ang ganda! Maglalagay tayo ng pulang alpombra sa sahig.
Salamat!
Ang astig! Isasabit natin ang pulang kurtina sa bintana.
Magaling na bata.
At tiyak na isang magandang larawan. Ang lolo ng lolo ko, kamangha-mangha. Ikakabit ko ang pinaglamatan para makapagsuklay ako.
Oh, mahal kong darling.
Bakit ako nag-iisa?
Mahal kita. Wow!
Hintayin! Pasok na pasok ang berde rito.
Ano? Paalam sa akin kung ano ito.
Pinturahan natin ang loob at labas ng aking bahay. Natapos ko na ang sa labas.
Nandyan na tayo! Astig!
Magaling! At
Kami ang TV.
Aris ang isang maliit na kahon. Oo!
Gustong gusto ko ito. At mag-cheer ka para makapagpahinga ako.
Astig! Ito ang aking magandang mahal!
Ito ay magsisilbing mesa.
Masaya! Teka, tama! Mas mahusay ito!
mga mata at utak.
Iyon ay
Salamat sa panonood!
Ano ang meron tayo dito? Tingnan natin! Isang burger, isang mansanas. Ako ito. Manonood ako ng TV at magpapahinga pagkatapos ng pag-aayos.
Ano ang dapat kong gawin? Tama. Una, kailangan natin pinturahan ng itim ang lahat. Mga lata ng itim na pintura. Palatandaan. Palatandaan.
Salamat!
Perfecto. Ngayon, alay sa itim na carpet sa sahig.
Ayan na!
Lalagyan namin ng makukulay na laso ang dingding.
Nagbuga ng usok ng damo doon. At tinit. Perfecto! Ngayon meron na akong perfectong backflow. Salamat. Miss Charles istante na may library with you.
Ano? Ano?
And malay kami ng maliliit na kalansay sa mga dingding. Sasakto sila sa dekorasyon. Kalagay kami ng litrato ng paborito kong bagay. Isang maliit na mesa at ang paborito kong mga bagay sa interior sa sulok. Siyempre, ang aking Tide Rider.
Anong ginagawa mo mga pakpak ko?
Kailangan ko
Babalik ako sa loob ng isang minuto.
At huwag mo akong istorbohin.
Yo! Kamusta? Punta ka sa akin.
Labas ka.
Magandang araw at mag-subscribe!